Inabot na ng tubig yung mga may bahay dito. Awa naman. Pinasok na yung bahay ng tubig. Gagalit. Oh, laki. Yan oh. May tali sa buya. Panigurado ba? Yan ang nakakatakot dyan, yung pagkataib. Ayan mga kasuyo. Tamang silip na dito sa lakas ng panahon. Pero palipas na muna. Ayan mga bangka rito. Ito na sa tabi. Ayan, sigurado. Lakas. Aba. Ngayon po mga suyo ay pataib. Kaya ang dagat po ay papasok na dito. Yoy. Oh, lakas. Aba. Talagang. Oy! Yan, lalaki. Oh. Oh, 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 oh. Oh. Talagang. Oh. Aba. Lilipay tayo dito. Lilipay. Lakas ng hangin. Lipad ka tayo. Lipad ka tayo, lipad. <laughs> Tara. Kalakas. Ah, pataib ngayon, oh. Ay, isang bangka doon, mga suyo. Tingnan natin. Time check pala natin, mga suyo, ay alas singko na po ng hapon. Ayan. Hindi na po ako nakapag-video kayo ng umaga kasi malakas ang ulan. At uh, hindi po ganito kalakas. Ngayon lang po ang lakas ito. Hindi po siya ganito kalakas kanina. Mahina lang po kaninang mga bandang alas dos. Itong alas singko ang malakas. Ito na po yung pinakang buntot niya.
Ah. Pinakambuntot ng bagyo. Huling bukso. Yan, baka bukas mga soyo ay mga hapon siguro. Ay ibabalik na namin yung bangka ni Amigo Victor kaya na. Ay, tinawagan ko kayo na. Pwede po sana sa umaga ay kaso naman ay masyadong maagap naman, mga alas sais. Ang taib, di kasi pwede doon lumabas ng alanganin at sasayad yung bangka ni Amigo. Yan ang sa bangka masoyo, may tali. Yan o. May tali sa buya. Panigurado ba? Yan ang nakakatakot dyan, yung pagka-taib. Tapos ay papasok dyan sa bangka na yan, ay madidisalign niya bangka na yan. Yan ang nakakatakot dyan. Ah, abot na dito ang tubig. Patay pa tayo ngayon. Sana humupa na siya ng mga bandang alas, alas siyete ay huhupa naman ah. Tama-tama lang. Na hindi nalalakas. Kasi pagka lumakas pa lalo, ay delikado itong bangka ah. At pataib. Baka aabot na dito ang kuan, aabot dito ang tubig. Aakyat na. Pataib ngayon. Kalakhan ng taib, alas siyete. Pasok na dito ang tubig. Sayang to makina na to. Dapat ay pinabakal na lang ito. Timbang bakal. Ang bukso po ng hangin natin masuyo ay alas uh, alas. Ang bukso ng hangin na natin ngayon masuyo po ay eighty. Kani, kanina kanina po ay ninety. Nagbawas na po ng sampu. Bagyong Pepito. Mga tao dito masuyo. Yeah, grabe. Ano yan? Sagwan?
Ano yun? Kahoy? <laughs> Nabulsot pa. <laughs> Wala. Malaki ngayon ang tubig at kalaki ng buwan ay. Ah, grabe pagkalukot. Woo. Tatlong lubid yan masoy, tatlong lubid. Nakatali sa buya. Ah, grabe. Pag narito yung bangka natin, kawa. <laughs> Yung alon niya mga kasuyo, kaya naman yan. Ah, nakakatakot yung bukso ng hangin ay baka malagot yung kuan. Malagot yung lubid sa buya. Baka malastra, yun ang nakakatakot. Yung alon na yan ay kaya lang yan ng bangka natin. Pag nakatali na sa buya, safety lang, huwag lang malagot. Yun ang, ang hangin ang nakakatakot. Nagngangalit ang bagyong Pepito. Ay, mga pabulok na kalmasuyo to. Itong mga sirisa na yan, pabulok na yan, kaya laban na ng tablahan yan. Payag na yung may-ari na na mawasak yan. <laughs> Kasi hindi na, hindi na po yan ginagamit. Pasok na dito ang tubig, oh. Ang dalawa to, namamasyal lang, oh.
Abutin yan. Yan ang nakakatakot mamaya eh. Pag inabot ng pan yan, pag inabot ng alon ay sigurado didisalign niya ng panatayo na yan. Grabe. Gagalit. Oh, laki. Ah, apo na yan dito. <laughs> Yun oh. Mag-surfing na kayo. Mag-surfing. Tama-tama yan, malalaki. <laughs> Oh, yeah. Sunod, sunod. Ah, pabawas na ito. Mga alas siyete, pabawas na. Uy, talsikan pa. Yeah, papasok na tubig dito. Labas ng latag. Sayang to mga pangkalang oh. Kaya ano din.
Poste na to. Kaya ito poste na to. Mahigit matibay. Kaso nga lang eh, wala pang uh, isang taon to. Baklas na ito, tumba na yan. Kinalawang na oh. Dapat yan makapal ang flat bar. Uubusin ang alat yan. Yan, grabe. Sinta ang bukso ng hangin. Ah. Woo. Mamaya alas siyete, pahupa na ito. Ang hagupit ni Bagyong Pepito. Mga bata pa doon, oh.
Yan, mga may bahay dito mga soyo. Inabot na ng tubig yung mga may bahay dito. Awa naman. Pinasok na yung bahay ng tubig. Nakakatakot pag lumaki yung alon mga soyo, papasok talaga yan sa loob ng bahay yan. Ahampasin ng alon yung mga bahay na yan. Sana humupa naman na, mga, uh, mga alas siyete. Pa, uh, palabas na yung kuan. Pa, palayo na yung bagyo dito sa Dinahican. So yun lang mga soyo, yung update natin sa Bagyo Pepito. Ayan na. Palaki na ng palaki yung taib. Sana uh, humupa na para hindi makuha yung bangkang isang ano, yung isang bangka na yan na uh, nirepair. Baka kasi matumba ay at tapos ay wawasakin pa ng alon. Eh, milyon na ang gastos niyan. So yun lang. Thank you for watching mga soyo. Update update lang tayo sa susunod nating susunod nating upload. Maraming salamat po.